let's go. We're going to the land of my brother. Adi ha kuan. Adi ha malagi kay. Kikita natin ito ni Tia The progression. Oh my God. Kikita malagi <laughs> kay balita. Magkita kita ito na ni Tuan. Ito na ni Tuan. Joven. Tikampala kami na balik. Tuan we had some brainstorming. Nag brainstorming kami dito balay kami ni Dwight, ni Asawa, eh Mrs. Primer, ni Kyle. Tapos si Mrs. Balagtas, ni Jela, and of course my mother. Kikita na mo dito tiya How how the place is progression. <laughs> How do we this progression? So guys, para kaya mga manifestation ba? Dapat magmamanifest ka. Kung ano siblings may ada certain asset, dapat i-manifest mo oh, no. yaw. Who knows, di ba? Sooner or later, magpamayana ka gihap. So that's where we're trying to do right now. Dikari kami, ha, kay. sa it's about, ikan ha, tanawang proper sa malagi kay. It's like, uh,

तू ना तो ना तो नहीं तो ना जस्ट अगोर डिबत्ती है

Ate lang kita gawas We were young and wild and free <laughs> anyway, guys, na kita Nag na i na e, e i e, to be chief engineer Alam mo pa na kita Low Thị Amo um, nga nito guys Dapat may, may danganig ang extra nga kwarta ng, uh, ta Kanda yun Secure da yun in tuna O di nga ni gold Kay So parin ka rin nagkiti ka eh Nagkiti ka malit tuna guys Nagkiti ka malit gold Nagkiti ka malit tuna So kung may dekakwarta yan ah, Ayaw ito nig inom Ayabo ito ning gastos. Bisamin la ano mga sapat? all etc. ah. This tento na. Okay. Right here. Agana kita. Man, lagita ka mo. Nandaramdamo oh, ni niyo na eh. Nandaramdamo to nitigang na ara We are here. Let's go. He's <laughs> oh, He is man. the owner. <laughs> guys. Nagkaka kwan laban, nagkaka nagkaka inspire laban sa kaniyo kay. <laughs> you nagteter know, nagtiter na bawo ka tapos ah uh, tao gini, eh. nagtiter na bawo tapos medyo kasi ay most of the time nagtatrabaho katapos tapos nagbabalig uh, no na palit kalahin mga liabilities like sapatos, mga ano lang ang mga chi Ko na initi yong best guys. Okay giha ini. Dia ka do okay giha po na. Okay okay yong talaga ini a in Kito na ini, ya, guys. Dia pa. So, Kanya nakita. Kita ko na ako natin di day pa. era Bisena iti. Oh. Syempre, manipi station giha po ba. Madila ni ka mahit ko ana. adalah ni ka hit, Nabara ni ko ani. Mut naguru munin ayo ayo hindi ka madidi. Naguru yung kasi. Here. Oh, never. <laughs> All right. Tak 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 na tak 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 Oh, mongon. Dito dito, dito. Uy. Pulin. Dito dito. Mame, oh. Sagup, sagup, sagup. di umihi. mo dito. Tung tung balik sa dito.

Ráp rách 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 Mm. mo pa gaya apun bait nag. Na purchase can land didiha he didiha mga mm. uh. <laughs> far for lang huron ba okay kung ka huron lesser the price kaya compared to if you're going to purchase land of the city mahal mahal ito na city kaysa province sa uh, huron I suggest guys kung mapalit ka mga ito providence talaga providence <laughs> uh hurun